Hello guys, nandito tayo nga nagsisimba sa Quiapo Church, no? So kaninang umaga, nag-ano rin po ako, nag-online mass. So ngayon, ayan, magsisimba ulit tayo. Ayan, katatapos lang ng mass. So mag-uumpisa ulit tayo. Ayan guys, katatapos lang ng misa. Friday, ayan, napaka-busy dito dahil nga may mass at ito naman yung Villalobos Street, no? Kasi dati dito ako nag-aano, namamalengke at saka dati kasi dyan ako sa mga madre sa kumbento. Eh ngayon, ayan.
Bababa tayo sa Lacson Underpass. Dati sa loob nito is kaunti lamang ang mga tiyanggi-tiyanggi. So ngayon napakarami na at punong-puno na ng chaos ang Lacson Underpass. Yung way naman na ito patungong SM, Isetann at Carriedo LRT Station.
Yung lugar dun is papuntang Carriedo, Isetann at saka SM. Dati yung gitna nito is puro ano yan dito, mga kiosk. Siguro tinanggal nga dahil nakakaano ng traffic, nakakasagabal. Sa ngayon, maluwang na. Dinaanan na talaga siya ng tao.
Hindi na tayo nag-ikot-ikot doon sa ano no, sa Quiapo. At sa ibang bahagi naman or mga iskinita, meron doon mga kakainan na pagkatapos ng simba, maraming mga fast food doon sa tabi at saka yung mga kakainan doon, no, tulad ng mga pansit canton, pansit palabok, marami doon mga ukay-ukay papuntang SM. Pero sa ibang iskinita naman tayo dadapo pag pinuntahan po natin nun. So dahil nga hindi natin po yun nadaanan, doon tayo sa ibang iskinita lumabas papuntang Carriedo LRT Station.